Mapopromote.
Mapagpalang araw po, almusal time.
Detective, ba? Ano sinabi?
Tapos na po ako ng garlic water with lemon and
Yan. Criminal Investigation Detective Group, CIDG.
honey. Ngayon almusal naman. Ito po.
Tutuloy ng PNP ang sedition at obstruction of justice.
Almusal time, kape with luya, with luya para masarap.
Naku po, matindi yan. Diyan sa kampo ni Quiboloy sa Davao.
Pan, may palaman na cheese.
Sedition at ay bigla po siyang inilagay na magiging Head Director General.
Pan. Pansit, binili lang sa tabi-tabi. <laughs>
Wow! Of Jesus Christ, mga vlogger at lahat ng humarang.
Palaman ng tinapay, cheese.
Sedition.
Yan po yung almusal na bigay ng Panginoon Diyos.
Yun ang nakikita ko sa kanilang problema.
Ayon sa Mateo 6:9, Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo.
Si Noe Cardona, nanawagan niya. At saka yung si Paolo Patil.
Sa verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw.
At saka yung mga kasama niya sa press conference.
Kaya simula ngayong araw, binigyan na ako ng pagkain ng Panginoon Diyos.
Kung yung matatandaan, 23 ng gabi, August 23 ng gabi, na nagkaroon sila ng NORA
Amen, amen, amen. God is good all the time. Ito pong inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista.
at sila daw mga people power at ang alyansa.
God bless us all po.